Alam mo ba na noong unang panahon sa P B A, hindi kada last conference ibinibigay ang M V P award? Oo, tama ang narinig mo. Kada first conference meron na agad M V P. Bago pa naging standard ang season M V P na kilala natin ngayon, iba ang sistema ng liga. Mula nineteen seventy-five hanggang nineteen eighty-three, kada first conference ay may M V P award na agad ang P B A. Ibig sabihin, sa isang taon na may tatlong conference, kagaya ng All-Filipino, Commissioners at Governors Cup Conference, mayroon na agad isang M V P sa first conference pa lamang ng isang season. Sino-sino ang mga M V P nung panahong iyon? Mga legends tulad ni na Bogs Adornado, Atoy Co, Ramon Fernandez, Freddie Hubalde at Robert Jaworski ang ilan sa mga paboritong manalo ng award sa bawat conference. Pero bakit nga ba binago ito? Noong nineteen eighty-four, nagpasya ang P B A na gawing isang M V P lang kada season para mas bigyang halaga ang consistency ng isang player sa buong taon. Simula noon, naging prestihiyoso na ang M V P award na ibinibigay sa dulo ng season at ito na rin ang naging standard na sinusunod hanggang ngayon. Iba talaga ang kasaysayan ng P B A at kung titingnan natin, bawat panahon ay may sariling kwento at bawat M V P conference man o season ay may iniwang marka sa kasaysayan ng Philippine basketball. Kung gusto mo pa ng ganitong kwento, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para sa mas marami pang P B A throwback.